Ah.
Ito mo na nga yan.
Buksan mo na.
Wow!
Nagustuhan mo, sir?
Uy, oo sir, sino magre-regalo ng ganyan?
Boss, mukhang kayo na yun ah. Mukhang yun na yung order ko kay Gibin ah. Ano ba yun, boss? Ayan oh. Ayos ba? Putik.
four by four yun ah.
Ano, magustuhan niya?
Boss, eh, magugustuhan eh. Mahilig yun sa ano eh.
Ito raw. Tingnan mo naman, may ribbon pa. May ribbon pa. Hindi, ilan ba top speed niyan?
Ang recommendation lang namin dyan, sir, dapat mga fifty lang.
fifty.
Oo, although kinakaya naman na mag seventy yan, pero hanggang fifty.
Akala ko mga one twenty.
<laughs> Hindi, sir. Ah, more on power siya talaga eh.
Power.
Hindi siya more on speed.
Kasya ba ako?
Up! Uy! Oh, wala. Matras.
Ayaw mo.
Ako si Nathan yung mag-e-enjoy eh.
Parang gusto ko akin na lang to ah. Parang masarap ah. Parang kotse talaga oh. Meron pang hawakan. Tapos ito yung cambio. Tapos may lalagyan pa ng gamit. Ilang C C to, sir?
Ah, two hundred C C.
two hundred C C. Yan. Yan siya. Yan, sir. Sir, maraming maraming salamat ah.
Ah, yes, sir. Yes, sir. Yes.
Salamat, sir. Palagay mo, sir, sa regalo. Gulat niya kaya.
Magugulat, puti.
Tara, sir, punta natin. Tara.
Alam ko naman kayo na ano, puti.
Tara, sir, punta natin.
Ito ba sir yung sinasabi mo hindi niya alam?
Oo, oh, ito hindi niya alam.
Angas!
Sir, saglit lang. Saglit lang, sir. Saglit lang.
Blindfold? Hindi ka tayo alam.
Hindi, meron pa. May blindfold ba tayo, guys?
Oh!
Ay, ay, wag yan, wag yan. Blindfold ka muna.
Nandayaan.
Dayaan.
Babasa ka ng konti ha.
Ah, medyo mabasa tayo ng konti.
Here.
Sige, sir, buksan mo na.
Ito mo na nga yan.
Buksan mo na.
Wow!
Hindi mo pa alam lahat. Oh, puti. A T V.
Start ka, start ka!
Ilang Ano nga, sige nga.
Start ka! Ano yan?
Oh, two fifty C C yan, men.
Gago ka, sir! Ito, ina magregalo to! Ano to?
Ganun to, ganun kasi kayo mag-content.
Nagregalo sa sakyan!
Lamig ko.
Hey!
Puta!
Hey! Hey!
Hey!
Busina, busina, busina. May busina dyan. Eh! Ilaw, ilaw, ilaw.
Gagi ka, sir! Kinalimutan ako!
Naglagay pa ako ng ribbon, oh. Ayan, oh. Eh!
Hey!
Yeah!
Sir, ang top speed yan, one sixty, ah.
Ikaw ba puta?
Hindi, sixty lang.
Uy!
Hoy!
Uy! Ang lakas! Ang lakas!
Tsaka umuulan, guys.
Oo nga.
Di ba? Blessing daw yan, eh. Blessing.
Yes, sir.
Yes, blessing.
Karen!
Eh! Gago, matulid din!
Ang tulin!
Matulid din!
Ah! Ah! Bali wala, sir, yung lubak, no?
Oh, tsaka maganda suspension, oh.
Oo, maganda. Oo. Off-road! Ano pati ito?
Alexa.
Alexa, turn off.
Handbrake, sir, handbrake. May handbrake na, may handbrake.
Eh.
Oh!
Eh, eh, eh.
Eh.
Gasolina to?
Oh, gasolina, seven liters.
seven liters?
Oo.
Sir, thank you. I love you.
Ayos ba?
Putang ina. Gagi.
Di mo pa alam lahat, boy.
Tayo na magregalo ng baliw si Sir Hans ng regalo! Ano ba ito? Nagregalo sa sakyan?
Ano ba pag next birthday?
Wala!
Oh!
Wala! Wala! Na-pressure ako sa birthday niya. Sir, thank you. I love you.
Ano, Gar?
Nabaliw ako.
Di, kasi sir, di ba rough road sa inyo lagi? Lagi bumabaon.
Oo nga, sir eh. Oo nga.
Sir, dapat yung ano yan, yung para bang isahan ganon. Eh sabi ko si Sky ka ako, si Elma, di ba?
Oo, sir.
Bagi.
Baggy type,
Ah.
Opo.
yes, baggy type.
Mapangakas. May gagamitin na ako sa ano. So, thank you.
Boy, natututo si mama dyan.
I love you. Oo.
Nagustuhan mo, sir?
Aboy, oo, sir. Sino magre-regalo ng ganyan?
Cats, Cats Garage.
Puta, hindi na yung mayor eh. Ala pa ako na ito nagregalo ganyan. Mahal niyan.
Meron pa yan, sir. Teka lang.
Oy, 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 oy.
Ano, pati, pati Odi? Pati Odi? Tumulong si Sir Ads magregalo. Nakaka-pressure naman yun. <laughs> May papel.
Siyempre, may papel yan eh. Ano yan eh. Para talagang makikita mo na sa'yo yan.
Naman?
Oh, basahin mo. Oh.
Eh.
Siya oh.
Sa paano? Sa birthday ko naman.